Yan, maaga tayong nagising. Alas onse, alas onse pa lang dito. Kasi mag, mag, mag-marinate tayo ng ating manok. Yan, mag-barbecue tayo kasi may magdadagat daw kami mamaya gawa ng ano. Yung mga katrabaho ko kasi nakabakasyon yung sa front of the house. So nagyaya sila ng ano, magdadagat. Marinate muna tayo ng manok. Dalawang manok yung binili ko. Okay na yun sa amin, anim lang naman kami. Kasi yung iba ba, may mga part-time. Okay, magmamarinate na tayo. Na-slice natin itong manok. Yan, magmamarinate lang tayo mga paps. Wala ko dito mga ingredients. Ating lagyan natin ng konting anghang.
Black pepper powder. Siyempre toyo. Ah, may toyo pala dito. Oyster sauce. Tsaka ketchup. So ayan, magmamarinate na tayo ng ating babarbecuein na manok. Yan, una, maglagay muna tayo ng toyo. Okay. Lagay tayo ng ketchup. Tsaka seasoning. So maglalagay din tayo dito ng ano, oyster sauce. Maglalagay din ako dito ng chili. Chili powder. Okay na yan kasi ayaw naman mga ano iba. Tapos ngayon maglalagay tayo ng black pepper powder. Siyempre maglalagay din tayo dito ng konting asukal. Yan. Natin yan, lalamasin mga paps. Mamayang gabi pa naman yung ano namin, swimming namin mga alas diyes pa. So ito, imamarinate ko na to para ano, para mas malasa na. Mamaya. Di ba? Ang ganda na ng kulay. Ayan pala, iniwan ko dyan sa mga ano yung medyo medyo makakapal na ano, laman para ano, para madaling maluto, tsaka syempre magkalasa din yung sa loob. Hindi lang yung sa labas kasi syempre walang lasa sa loob. Mas maganda pag hiniwa-hiwa mo yan. Yung, yung chicken, yung breast ko naman, medyo pinanipis ko siya. Kung, na, kung napapansin nyo, ayan. Tapos dito maglalagay pala ako ng seasoning, ano, ano, sesame oil. Ayan, para may dagdag na ano, na bango yung ating ano, barbecue, chicken barbecue. Mga paps, ang ganda na ng kulay natin, ano, chicken barbecue. Marinated chicken. Ayan. Hmm. Sarap, sarap. Yan na sa inyo to. Yan, nilasahan ko kasi ito eh. Kaya parang ano pa, medyo mababaw pa yung alat niya. So maglalagay pa ako ng konting asin. Ayan. Nasa inyo naman yan kung ano, kung tama na yung alat niya o di kaya magdadagdag din kayo. Ayan, magdadagdag na tayo ng asin. Ayan, tsaka natin yan. Ulit, mamasahin ng ganyan. Para maghalo talaga yung asin tsaka yung mga ibang ingredients niya. At ayan, itatransfer na natin dito sa ating ano, lagayan para ready na tayo mamaya pag ano natin. Hindi mawala yung sauce, lagay natin yung sauce dyan.
So yan na mga paps yung ating marinated na manok para sa ating barbecue. Yan, kung napapansin nyo, wala yung bawang, hindi ko na yan nilagyan. Kasi nilagyan ko naman yan ng sesame oil pampabango. So yan lang mga paps. Uy, ready na yan sa aming swimming mamaya. So yan na po. So yan mga paps, salamat po sa panonood. Thank you, thank you po. Bye-bye and God bless everyone. Thank you, thank you. Bye-bye.